Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga pampasabog nasabat sa Sultan Kudarat dahil sa tip mula sa residente. Dating D O J Secretary Boying Remulla nanumpa na bilang bagong ombudsman. Magnitude four point four na lindol na itala sa Pogo, La Union, pagyanig naramdaman sa Baguio City.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasabat ang ilang pampasabog sa isang abandonadong compound sa Barangay Lagandang, Isulan, Sultan Kudarat noong Oktubre eight matapos ang ulat ng isang concerned citizen. Na-recover ng seventh Infantry Battalion ang apat na R P G at dalawang rifle grenade sa lugar na iniuugnay sa isang Mutin Alley. Kasama sa operasyon ng Army E O D at Joint Peace Security Team. Ayon kay Lieutenant Colonel Tristan Ray Balescas, tagumpay ang operasyon dahil sa tulong ng komunidad. Dagdag pa ni Brigadier General Michael Santos, patunay ito na mahalaga ang ugnayan ng mamamayan at militar. Ligtas nang nasa kustodiya ng mga otoridad ang mga pampasabog, patuloy ang investigasyon at paghahanap sa mga posibleng responsable. Formal nang nanumpa si dating Department of Justice o D O J Secretary Jesus Crispin Boying Remulla bilang ikapitong ombudsman ngayong Huwebes, Oktubre nuwebe, sa isang seremonya sa Korte Suprema sa Maynila. Nag-oath-taking si Remulla sa harap ni Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen. Si Remulla ang pumalit kay dating Ombudsman Samuel Martires na nagretiro matapos ang pitong taong termino. Ayon kay Remulla, walang direktang marching orders si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanya. Subalit sinabi nito na nais linisin ng Pangulo ang korupsyon sa bansa. Ibinahagi rin nito na isa ang anomalya sa mga proyekto ng D P W H ang pangunahing tututukan ng kanyang liderato. Niyanig ng magnitude four point four na lindol ang Hilagang Luzon kaninang ten thirty A M ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Naitala ang epicenter nito three kilometers hilagang silangan ng bayan ng Pogo, La Union at may lalim na twenty-three kilometers. Naramdaman ng Intensity four sa Pogo at Tubao, La Union, gayon din sa Baguio City kung saan nakuhaan ng C C T Vs ang malakas na pagyanig sa ibang bahagi ng syudad. Intensity three naman sa Itogon, Benguet, Villasis, Pangasinan at San Fernando, La Union, habang naitala ang instrumental intensities sa ilan pang kalapit na syudad at bayan ng Ilocos Region. Kasunod nito, inanunsyo ang kanselasyon ng klase sa Baguio at sa ilang bayan sa La Union. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.